Ayan guys. Pauwi na po ako. Nagkakape sa malamig na daan. Anong oras po dito ngayon guys? It's already 11 na po ng gabi. Galing po akong church. In-invite po ako ni Sister Grace para mag-attend ng service prayer meeting. So, mahirap tanggihan ang salita ng Panginoon, di ba? So, inhatid ako ng amo ko doon sa church ng mga alas 5 ng hapon. So, tingnan nyo kung anong oras na ang uwi ko. Alas 11 na po ng gabi ngayon. So, matagal lang din. I think mga 3 hours lang din naman yung service doon. Hindi naman totally matagal. Then dumaan pa doon ako sa kaibigan ko. Ang ganda ng ano nila guys. Oh. Ganito dito. Maaga ang Pasko sa kanila. Sa atin, di ba December, yun ang pagdamihan ng mga ganyan-ganyan. So, instead na doon ako mag-street, dito ako dadaan para shortcut. Ang lusot. <laughs> Yung mapuntahan ko dito, pag dito ako dumadaan is sa likod talaga ng kondo namin ng amo ko. So, sa tingin ko parang malapit dito kung baga doon. Kasi pag doon ako dadaan, tatawid pa ako doon sa may police station. Then, ang lamig, oh. Buti na lang ang bait nila. Na-prepare nila ako ng kape. Sabi, magdala ka ng kape para hindi masyadong malamig. Ngayon yung jacket ko. Ngayon yung attire ko. <laughs> Yung attire ko po guys, oh, grabe oh. Nakadalawang jacket po ako. So, Black Friday sale para sila dito. So, kailangan yung may lalaki. Iwas tayo. Pag may lalaki, iiwasan natin, mahirap na. May masagasaan tayo, <laughs> joke. Ginagawa ko tong video na to para naman, parang may matakot ba na lalapit sa'yo kasi ito naka-video to, so <laughs> ang hirap lapitan nito. Although malamig, as in malamig kasi umulan pa, buti na lang pagtapos ng service, hindi na ako nakipag ano dun sa kanila. Hindi na ako naghintay na yung baga nakihalubilo pa sa pag-inuman ng kape, yung may mga chika-chikahan pa dun. Umuwi na ako diretso kasi sabi ko, gabi na talaga. Although nag-message na ako kay sir na ano, Hindi na ako magpasundo. Uuwi na lang ako ng kusa papunta sa bahay. <laughs> Nakakahiya, di ba? Kung magpapasundo pa ako. Hinatid na nga ako kanina. So magpapasundo pa ba ako? Minessage ko na lang siya na ano, parating na ako ng bahay. So di ba parang ang lapit ng daan? Tatawid tayo sa kabila para ano, kasi parang madilim dito banda. Wala naman masyadong naglalakad kasi halos naman sila may mga sasakyan eh. <laughs> Ang ano ko lang, baka ano ba, baka makasalubong ko si sir dito. <laughs> Pero siguro hindi naman ata siguro siya dumadaan dito na side. Kasi ano eh, parang tago ata to na daan. <laughs> Parang tago. Pero sa tingin ko malapit to sa bahay. Anong oras aabutin to? Minuto pala. Saka ko na to papatayin pag nandun doon na talaga ako sa flat namin. Para ano siya. Para hindi ako natatakot na may video ako. Di ba ako lang yung nagdadaan sa ganitong oras? 11 ng gabi. Kakaloka. Ayan. Ang ganda dun na. Mga ano pala ng building. Sana babalik yung ulan pag nasa bahay na ako. Wag mo na ngayon kasi nasa daan pa ako. Sabagay, pinaano naman, pinahiram ako ng umbrella ng kaibigan namin doon sa church. Kasi naiwan ko yung payong ko talaga. Every time na aalis ako may payong. Pero ngayong gabi na to, ngayong araw na to na umalis ako, di ko alam at bakit di ko napasok yung umbrella ko dito sa ano ko, sa shoulder bag. So yun guys, oh ayun oh. Yun sa dulo na yan. Tatawid na lang ako dyan, bahay. Yan na, kondo na namin. So malapit lang, di ba? Kaysa doon ako dumaan pa straight. Tatawid pa ako ng traffic light. Harapan ay police station. Although safety na safety talaga doon. Pero safety naman dito kasi oh, may mga sasakyan naman. Parang wala naman akong naririnig na may mga abusadong tao dito. Unlike sa atin, di ba, sa Pilipinas. Pag naglalakad ka mag-isa, Di mo na namamalayan, may nakasunod na sa'yo, something ganyan. But you trust to God every time, wherever you are. Nandun yung safety mo, nandun yung guidance ni God, di ba? So, malapit na tayo. Nakailang minuto na ba ako? 6 minutes na and 37 seconds. Oh. Pagtawid ko na dyan, oh. Malapit na tayo. Nag-video ako para masamahan niyo ako pag uwi ko. May kasama ako. Kahit nag-iisa man ako dito, pero yung papanoorin niyo ako nito, pareho lang din yun na may kasama na rin ako. Siguro yung isa na nauna dun sa akin o malapit na sa flat namin, kasama ko rin siguro yung nagsimba, pero hindi lang kami magkakakilala. Pero parang napansin ko yung suot niya kanina doon. Ang ano lang kasi doon, hindi parang ano ako sa pakikipag-usap kasi nga ano sila, puro sila ang mga Ilocana. So ako lang yung Bisaya doon. So ayan, tatawid tayo. Tawid, takbo, takbo, takbo kasi baka ayan. So ayan na guys. Pwede ba? Samahan lang tang takbo-takbo. So andito na ako guys. Oh. Yan, condo na namin to. Doon nasa ano, yan lang po yung flat namin dito. Yan lang po ang palatandaan. <laughs> So, at ayan, harapan. Harapan ng hotel kung saan nakatira ako. So, yan na. So, hahanapin natin ang susi ng kabuhayan. <laughs> Ayan, dito kasi may ano naman siya talaga. Ano ng CCTV. So, hindi ka makakapasok dito sa loob hanggat. So, thank you. At thanks God. Thanks God at nakarating na rin ako ng maayos. Okay naman. So, dito, makakarating din pala ng... So, yan guys, bye-bye. Nandito na po ako. Hintay na lang ako sa elevator na. Hinihingal ako kasi natatakot ako sa daan. But thanks God, okay na. So, ayan. Ako na lang siguro yung gising. Lahat tulog na. <laughs> Oh, ayan. So, iiwan ko na po kayo dito. <laughs> At ako po ipapasok na. Ay, hindi pa pala na.